Magkakabang sa kakayahan mo na ang na nakasulat dito. Tis na Ma Matindi ang mo sa buhay mo. You shared about your... Ay! Ay! <laughs> <laughs> Ay. Iu iu. Ay, ano yan? Ay, ala, sige, abutin. Abutin, abutin ng bata. Magaling talag, Gio. Psst, pst. psst. Psst, psst. E Abutin, abutin lo lah. sigi. Kaya? Kaya? Kaya bata? Ayan si Jiong makulit lit. Makulit lit, makulit lit na bata. Jio. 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 eh, eh, Jio. Makulitan boto. Oi. Oi. Anti. Anti. Ay. Abot ya terga. Ay si anti. <laughs> Asus. Asus. Ano pa rin? <laughs> Ya, Oh, nganep di sana kayak ayu. si Anti. <laughs> Takbo talaga siya. Asus talaga naman <laughs> Uy, ano na siya oh? Oh. Hindi ko kami magsak dito. Ah <laughs> <laughs> <coughs> <Heart> <laughs> <that> <that> <that>

Asal si Ante. Asal si Akal, <laughs> Pagkarot na siya, no?

Ganyan lang siya no ano. Exercise siya, exercise Hmm, hmm, hmm. Tamak nah, si Anti. Okey nah, okey nah. Lulah, lulah, lulah. Eh, cidding. Bisa-bisa kan.

Love Love this dog. now we're going to go to a da, da, our da, for tonight. Da, da, da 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 is the da da sure so it's just a walk away from on this boracay ngayon is it's almost it's just actually. italiano not <laughs> 10 minutes to 4 o'clock November 4, 2025 Ginupitan ko na si Gio Perfect. Ayan, lang na yung mahaba niya buhok dito <laughs> Ala na <laughs> gusto sana yung style lalaki dito eh Pag ganon dito, para yung ano Ala na <laughs> Wala na ang buhok na mahaba Matagwa naman yan

Ano ko siya dito? Parang nag mo ka mo, Gio! Ang